Kung haunted hospital ang pag-uusapan, hindi pwedeng mawala ang Clark Air Base Hospital sa Pampanga. Isa ito sa may pinakakilalang haunted places sa buong mundo. At hindi lang dahil sa abandon siya, kundi dahil sa bigat ng kasaysayan na naiwan dito.
Bago natin ipagpatuloy ang kwento, mag-like at subscribe.
Noong panahon ng mga Amerikano, isa ito sa pinaka-advanced na ospital sa Asia. May modernong gamit, kompletong pasilidad. Dito dinadala ang mga sugatang sundalo noong World War Two at lalo na noong Vietnam War. Pero sa kabila ng makabagong kagamitan, libo-libong sundalo at pasyente ang hindi na nakaalis ng buhay. Ang iba'y namatay sa operasyon, ang iba'y biniktima ng torture noong giyera, at marami ring nalunod sa sakit at gutom. Dito na nagsimula ang mga kababalaghan sa basement na dating morgue. Madalas marinig ang mga huling sigaw ng mga sugatan, "Help me, don't let me die." Paulit-ulit, parang natrap sa oras. Ang iba'y nakakarinig ng tunog ng metal stretcher na hinihila sa sahig kahit wala namang tao. Sa mga pasilyo, nakikita ang mga anino ng sundalo na naka-combat uniform, may tama ng bala o sugat. Nakatayo lang at nakamasid. May mga nakakarinig ng bigat ng yabag ng bota, parang sabay-sabay na nagmamartsa. Pero paglingon mo, wala namang tao. Maging ang operating room may sariling alamat. May mga photographer na nag-shoot doon at sa salamin, lumitaw ang imahe ng isang lalaking duguan, nakahiga, tila hindi natapos ang operasyon. Madalas din na bigla na lang bumubukas at sumasara ang mga pinto kahit wala namang hangin. At kung papakinggan mo mabuti sa dilim, minsan may maririnig kang tugtog ng swing music mula sa nineteen forties. Parang may sayawan, tawanan at party sa dating kantin. Pero pag nilapitan mo, puro guho lang at alikabok ang makikita. Noong nineteen ninety-one, sumabog ang Mount Pinatubo. Napilitan ng mga Amerikano na iwan bigla ang base. Sabi-sabi nila, hindi lahat ng pasyente nailabas. May mga naiwan sa ospital at hindi na nakaligtas. Kaya hanggang ngayon, may mga spirito ng sundalo at pasyente na naglalakad sa mga pasilyo. Naghihintay ng saklolo, hindi alam na tapos na ang digmaan.
Nung nakapasok kami ng tropa ko, iba talaga ang bigat ng lugar. Sa unang hallway na pinasukan namin, may narinig kaming parang mga yabag ng bota sa itaas. Sabay tunog ng chain na hinihila. Pag-check namin, wala namang tao. Sa basement naman, habang naglilibot kami, ramdam namin biglang bumigat ang hangin. Parang hinihigop yung hininga mo. Yung isang naming kasama, nagsabi na may lalaking sundalo na nakatayo sa sulok. Pero wala kaming nakita. Sa operating room, may pinto na bigla na lang sumara ng malakas. Paglapit namin, wala namang hangin o tao sa paligid. May isa pa kaming kasama na kinilabutan kasi habang nagpipicture siya, nakita niya sa gilid ng frame yung imahe ng nurse na nakaputing lumang uniform. Ang problema, wala namang ibang tao sa hallway kundi kami lang. Alam niyo yung pinaka nakakakilabot? Paglabas namin, sabay-sabay kaming nakarinig ng bulong na mahina pero malinaw. Yung parang sa tenga namin bumulong. Ang sabi niya, "Don't leave me." Pagkatapos noon, hindi na kami muling bumalik sa Clark Air Base. Hinayaan na lang namin ang history na magtago kung anong mga nangyari doon.